Ipaliguan natin ang chuchu. Ang talalam. Talalam, chuchu, nilalamig na. May wash out ito, wash out. Naka-wash out sila. Yan, wash out. Ito ay naano lang namin, na, dating lang sa bahay. Eh, sa kalsada, tapat ng bahay. Oh. Oh.
Ba't di man nabulak?
<laughs> Oh. Ah, papansin.
Ay, bakit maalis ako?
Hello! Say hi! Hi, hi! Oh, naano din ta, oh? Oh, la!
May pusa naman. Di ha?
Ito.
Ah, aliguan daw. Hindi daw. Aliguan daw. Hindi ha. Nandun na, nilublob na din yung isa.
Yung, kunin uli yung ano, nilalamig naman to si Chuchu, uy.
Ay, Lexter, lagyan nga ito ng tubig. Nakating wash ko.
Oh. Tara na.
Tubig na lang.
Bye-bye! Bye-bye!
Boy, tubig na lang, boy.
Si Mingming, magpapaligo yan?
Magaganyan
Si Mingming! Paliliguan natin si Mingming. Asa na yung isa? Hindi pa yun babad sa wash out. Oo. Balik din eh. Nang alan? Sombrero daw, yung itim nasa ilalim ng...
Kuya, sombrero!
Uy, baka makarmot ka niyan, anak, ha?
Hindi ma, bigla ko nilublob eh. Nakapikit yung mata niya ma, tinikit ko.
Liligo din ba yan?
Niliguan ko yan.
Mabilis.
Kawawa.
Dito sa angaw.
Eh, ba't yan mo? Huwag ma.
Mabilis.
Kuya! Huwag mo yung wash out ka.
Ay! Ay! Ay!
Sabi sa inyo ma, ako daw.
An? Ang na, wag na.
Ah, pikitan ko nga yung mata.
Bakit? <laughs> Ay!
Yung tuto na naman.
Matabo kasi! Ah? <laughs>
Tama na.
Nasaan na isang bilot?
Tama na yan. Lalagyan mo na.
Ay, baka pumasok din sa bahay. Dali, may tira pang wash out. Lexter!
Ha?
Yan daw, oh, yung sombrero daw ni Papa. Yun oh, nasa ilalim. Teka lang, chuchu.
Kasi wala naman akong tsinelas.
May wash out pa.
Wow, kaya nga ba yung meno?
Ito'y dating lang sa bahay man din. Hindi namin alam kung kanino ari yung mga bilot na ere.
Hindi naman yun. Huwag na.
May isang buwan na yata ito sa amin eh.
Hindi na namin yan ibabalik.
<laughs> Oo.
Wala na. Napamahal na.
Napamahal na baga?
Napamahal ng benta.
Oh, tara na doon. Ay! Ay, wag naman ng ganyanin. Ula ka na. Mm. Isang buwan na ito sa atin eh. Lumaki na ito sa atin. Siguro yun na rin itinapon sa... Wag mo naman ganyanin! Hello! Hello, nilalamig man siya. Uy, hello! La la la!
Aray! Ako naman ang nililigaw mo.
Dala dun sa arawan, sa initan. Bitbiti yung ano. Hala, hala. Hala, hala. Oh, painit sila. Buti na lang umaraw na, uminit na. Hello.
Yok! Ang dami oh.
Oh, hala, sige. Ud-ud kayo dyan. Hala.
Pwede na yung pumasok sa loob ng bahay ulit.
Mm-mm.
Malinis na ulit eh. Tinaman!
Hala, hala. Nilamig na talaga yan si Chucho kanina yung isa. Kiligkig naman siya, oh. Oh.
Ito naman manok!
Dumating to sa atin, ano, ay, mag-isang buwan pa lang pala sila, no?
Nagpunta tayo nung nandito sila Tita Pasha.
Oo, mag-isang, mag-isang buwan pa lang sila sa atin pala.
Nung pupunta tayo pla.
Kanino kaya ito?
Ito naman mo, si Digong!
Nakailang ligo na din to sa atin. Ala, si Digong! Ala, hala! Digong, ala, ala, ang laki na ni Digong. Sarap ng turbuhin.
Yo!
<laughs> Wag daw. <laughs>
Anong ano ha? Aray, boy, oh! Tingnan mo, ang ganda, oh! Kasi ko ko. Boy, bagat!
Lalaban naman. Tanghali ng labahin.
Ayos pa yun, oh. Asa na kaya yung pusa ngayon?
Sabi, mm, kapag ano,
Oh.
mga sapatos ko pang labahin.
Oh, maganda ni.